Alright guys, hanggang dito na lang kami at malayo-layo pang babalikan namin. Sana all binabalikan.
Alright, mga konsi, panibagong araw tayo ngayon at happy uh, Holy Week sa inyong lahat. Yan, at padagatan ulit tayo. Yan, uh, bali padalawang vlog ko lang to mula kahapon. O, ngayon, Biyernes Santo mismo ito. Uh, update ko lang kayo kung anong kaganapan dito ngayon sa Barangay Bucana. Oh, ayan o. Padagat na ako. Okay mga konsi, ayan at uh, Holy Week ngayon mismo, araw ng Biyernes. Ang bali patatlong bisita na natin ito sa ating kubo. Kaya patatlong ano na sila inquire. So ito pa rin yung kaganapan sa Barangay Bucana. Ayan, ano, crowded pa rin yung tao, halos puno lahat yung ano mga beach resort dito. Oh. Dami. Dami ng tao. Tapos ngayon dating at dating pa rin yung mga tao dito sa Bucana. Uh, yung iba, ayan, mga naglalagay na lang ng tent dahil wala na nga maarkilahan ng mga cottages o kaya resort dahil ano na yan, mga fully booked na. Kaya yan, yung iba naglalagay na lang ng mga tent dito sa tabing dagat. Dito, uh, kung ilan na yung nakausap natin na ano, uh, nagtatanong kung mayroong entrance dito sa Bucana, pero ayan, siyempre sinasabi natin yung totoo na wala talagang ano dito entrance. Open dito, open, di gaya sa ibang uh, resort na merong ano uh, entrance. Bukod pa yung pagpasok nila, bukod pa yung per head. Yan o, dami nang naliligo. Grabe oh, daming tao. Ngayon lang uli naglabasan ngayong hapon. Yan, yung mga bangka na paarkilahan, pag mag uh, gustong mag island hopping, katulad ng pagpunta doon sa Fortune Island. Yan o, ganyan karami pa rin yung tao dito. Alright. At yan, malapit nang uh, lumubog yung araw kaya malamig na yung panahon. Kaya ganito pa rin karami yung tao dito sa Bucana. Ayan o. Harap at likod ko yan, puro ano na yan, mga turista na yan, mga nag-outing. At awa ng Diyos, ngayong araw na ito ay wala pa tayong na-encounter na mga nadidisgrasya o nalulunod. Kaya uh, thanks God. At uh, safe lahat yung ano, yung mga nag-outing ngayon. So sana matapos itong uh, Holy Week na ito na walang ano, walang uh, nagbubuwis ng buhay, di gaya ng mga nagdaan taon. Okay, yan at uh, mamaya na uli yung mga kaganapan.
Lakad. What's up guys? So ngayon maglalakad-lakad kami sa tabing dagat dahil sobrang daming tao. Um, five thirty na, naglalabasan na ang mga vampira. Kanina wala ka tao-tao, akala ko kukunti na lang tao, hindi katulad kahapon. Tapos ngayon naglabasan na, dami na ulit tao. Ay, saan pa tayo? Lalakad. Alright. So many people of the earth. Doon sa baybay, akala mo yung mga buhangin, ay mga buhangin, mga langgam. So ayun guys, so may mga ano dito, mga bangka dahil um, nag-offer sila ng mga island hopping. Tingnan nyo guys dito, akala mo mga langgam ang tao. <laughs> Maganda dito, maraming bisita kasi hindi katulad sa amin, uh, maraming bangka. <laughs> Dito walang masyadong bangka, kaya sobrang dami tao ang bisita dito. Alright. Si ate oh, nililibing na ng buhay. <laughs> Woo, ang mata! <laughs> Tuwang-tuwa ang mata sa mga chicks na nakikitang nakatupis. <laughs> Guys, may nakita silang ang laki ng Cocomelon. Mapapasana all ka na lang talaga. Sana all! <laughs> Uy, sana all. May, sana all may family outing. Kasi kami, nasa dagat din naman kami, nagtitinda. <laughs> Nagtitinda nga pala kami guys ng fruit soda. May tindahan kami sa harapan ng cottage namin. Kaya nog-nog na ako. Grabe, nakakatuwa, daming tao. Dito crowded, hindi katulad sa amin. Ayun ang problema guys. Madami nga tao, pero madami din magiging basura. <laughs> Ayan. Ayan yung pambayad nila sa mga ecological fee. Pambayad sa mga beach cleaners. Wow. Dito na kami guys sa tapat ng Globe Park. Hindi na kami makakarating doon ng pavilion. Hindi na kami makakaligo. Magagabi na. Daming tao talaga. Lalo na yung bukas, last day ng Holy Week. Um, anong tawag sa Saturday? Black Saturday. Guys, andito na kami sa tapat ng Globe Park. Mag-aalok lang ako ng tinda namin fruit soda. <laughs> Napakalayo! Bago pa makarating sa amin, ang dami ng tindahan ma, ah, ano, mabibilhan. Guys, bili na kayo. May fruit soda pa kami doon po sa Bukana. Sa dulo. <laughs>
Kakalayo ah.
Yan guys, oh, na tao. Buti pa dito may mga Coast Guard. Sa amin hindi na nakarating. Ang layo. Alright guys, hanggang dito na lang kami at malayo-layo pang babalikan namin. Sana all binabalikan. Ang ganda na ng Globe Park. Pininturahan na. Hindi na mukhang ano, ewan. Wow.
<laughs> Tamang jogging mga bagets. At malayo lang ang babalikan. Guys, tinanin nyo naman ang tatay. Nagla-live sa tabing dagat. <laughs> Itsura na rin. Alright, ligo na kami. Diyan na kayo sa tatay. Iwanan ko na kayo. Ginagawa mo. Bibidyo. <laughs> Ah, ligo na ako. Babush!
Alright mga kosi, yan, nagbibideo tayo. Binibidyohan natin yung ano, ah, sunset. Alright, tingnan yung ganda ng sunset oh. Tapos yan ang nakabideo. Okay mga kosi, maya maya na uli.